Ang sagot, dahil ito ang unang hakbang sa tunay na pagbabago, ang hirap na mararanasan mo doon, sigaw, pagod, takbo, push-up, pawis, at minsan luha, hindi para pahirapan ka lang. Ginagawa ito para sirain ang dating ikaw at itayo ang bagong ikaw. Mas disiplinado, mas matibay, at mas handa sa kahit anong laban. Sa reception, tinatanggal ang ego at pride. Doon mo matututunan ang halaga ng obedience, teamwork at resilience. Kasi sa totoong battlefield, hindi pwedeng kanya-kanya. Ang buhay ng isa nakasalalay sa disiplina ng lahat, kaya sinasala ng reception ang puso at isip ng bawat aplikante. Kung sino ang hindi handa, kusang bibitaw. Pero ang mga nananatili, sila ang may tapang, disiplina at tibay na karapat dapat tawaging Marine. Oh, mahirap. Pero sa likod ng hirap, may dangal at karangalang naghihintay. Dahil sa Marines, hindi ka sinusubok para bumagsak, sinusubok ka para tumibay. Semper Fi.